Unang-una po sa lahat, gustong-gusto ko magpasalamat sa walang sawang pagsusuporta niyo sa amin. Maraming, maraming, maraming salamat po talaga. So, sa video na ito ay pupunta na naman ulit kami ni Mama sa sakahan para pakainin ang mga kambing doon at papainumin, at hindi lang yon, madami ring gawain. So, syempre, sasakay kami ng bangka. So, ayun, dito na kami banda at kinuha na ni Mama dyan yung nagpapahinto sa bangka, which is yung bato, para hindi siya aanurin. Pagkaakyat ni Mama sa bangka ay may naisipan siya na dadaan daw muna kami sa gilid, yung hindi masyado malalim yung tubig. Manguha daw muna siya ng hipon kasi kahapon hindi siya namin kasama ni Sheila. So ayun, hindi ako nakapag-video sa kanya kahapon habang nangunguha siya ng hipon. So sa ngayon ay mangunguha ulit siya at ipapakita ni Mama sa inyo kung gaano makawiwili manguha ng hipon. So ayun, patuloy kami dyan ni Mama sa pagsasagwan papunta sa gilid habang nagkukwentuhan. Yan kasi ang bonding namin ni Mama minsan, yung mga pangyayari at kung ano-ano pa, lahat-lahat, walang matitira. Kwento lahat, walang lihim na hindi kinikwento ni Mama sa akin. At ayun, nandito na kami banda sa gilid kung saan si Mama manguha ng hipon at bumaba na siya dyan sa bangka. So panoorin niyo po si Mama, apakagaling po manguha ng hipon gamit lang ang kanyang kamay. Dito ay malayo-layo na yung nalakad namin at malayo na kami sa bangka kung saan namin iniwan. Kaya bumalik ako doon at sinagwanan ko yung bangka papunta kay Mama. Pagkadating ko kay Mama ay kaagad naman siyang umakyat sa bangka para lumipat ng ibang pwesto na mayroong mga hipon. So ayun, ang sabi ni Mama, wag na lang daw ako bumaba, dito na lang ako sa bangka. Sasagwanan ko na lang daw habang nakasunod sa kanya. So ayun, nakaupo na lang ako habang minamaneho ko yung bangka at pinapanood siya. Grabe, sobrang galing talaga ni Mama. So ayun, huminto na si Mama sa panghuhuli kasi sobrang lalim na ng tubig at hindi niya na maabot yung ibang hipon. At eto yung nakuha ni Mama lahat. At ayun, medyo madami lang kahit na ang bilis lang ni Mama ng huli. So ayun, patuloy na kami ni Mama sa pagsagwan ulit at may nadaanan kami dyan na parang nag-harvest sila ng kanilang bangus. So dumaan kami para bumili.
Atag na lang pulo.
At ayun, pagkatapos namin ni Mama bumili ng bangus ay nagsagwan na ulit kami at ang sabi ko sa kanya, ako na lang ang magmamaneho. At tulungan niya na lang ako sa pagsasagwan at biglang pinahinto ni Mama yung bangka kasi mamingwit daw muna kami ng isdang hinuhuli namin dati na hindi lumalaki, na yung tawag sa amin ay yung parangan. So ayun, namingwit muna kami saglit. So uulitin ko po, pasensya na kayo sa kamay ni Mama ha, kahit na ganyan yan, sobrang proud na proud ako dyan. So ayun, ang ginawa naming pamain ni Mama ay yung hipon na nahuli niya.
Pag ang puso.
Oh, kanami lang. At ayun, nakatatlong bingwit lang siguro kami dyan at nagpatuloy na kami sa pagsasagwan kasi nagugutom na kami ni Mama. At ayun lang yung nahuli namin, madami pa sana kaso hindi na kaya ng aming bituka, talagang gutom na gutom na. Pagkadating namin doon ni Mama sa hinihintuan ng bangka, dumiretso na siya sa kanyang sanggutan at umakyat na kaagad para kunin ang kanyang lambanog. So ayun, habang nasa taas si Mama ng niyog, dito naman sa baba ay nagpapaayos ang tiyuhin ko na si Papa Abyong at yung mga pinsan ko na si Kas-a Antoy at saka si Kas-a Ikla ng kanilang bangka na may makina. Dahil gagamitin din nila siguro pangingisda. So ayun, pagkababa ni Mama sa niyog ay kwento-kwento lang saglit sa mga tao sa baba at pagkatapos ay dumiretso na kami sa sakahan. So tatlo kami dyan ang naglalakad kasama si Lester dahil yung iba ay susunod na lang. So as usual, ganun pa rin naman yung ginagawa namin pagdating sa kubo. Mag-prepare ng aming makakain, pagtapos kumain ay magtrabaho na naman ulit. So ayun lang muna, kita-kits tayo sa susunod pa naming mga videos. Paki-share at pa-follow na rin po. Maraming salamat!